Hinay mo doon sa banda sa dulo, idol. Nandyan yata yung malalaking karpa. Bagong spot to, mga idol, Taichung. Yan natin dito. Unahan pa doon sa unahan, sa may kanto banda, idol. Sa may kanto, sa may kanto, huwag dito. Sabit to dito. Sige pa, sige pa. Sige pa, idol, sige pa. Doon tayo banda sa unahan, idol. Doon tayo, malayo pa pala. Doon pa banda. Yan na, ito na di siguro dito. Doon, yan, dami pa rin sa unahan, oh. May spot pa pala doon sa unahan. Baka maraming sabit dito, idol. Baka maraming sabit dito. Wala, wala, wala sabit. Sige, hagis mo na.
Fire mo na, fire.
Ayan na, Taichung tayo, mga lodi. Ayun, lawak ng hagis, idol. Baba na. Huli?
Huli yan. Huli, huli yung balikat ko. Tara na. Ayun, ayun, oh. Yan. Bumusag na agad, oh.
Meron? Meron sabit? Sabit agad. Malalim yata to dito eh. Malalim yata to dito.
Hindi, hindi yan.
Kunin mo sa ilalim.
Yung una ko nakita eh. Kita mo. Malalim to, idol, ah. Uy, tanggal na yan. Sige, ito pa doon.
Kunin mo yung ano, yung dulo.
Parang ano lang to eh. May huli, may malaking huli.
Ha?
May malaking huli.
May malaking huli. Ay, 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 ay.
Oh, nagpakita agad.
Ay, ano, karpa.
Ha?
Silver carp. Kunin mo yung dulo. Kunin mo yung dulo, idol. Yan, may extension yan dyan, eh, oh. Extension yan dyan, ilog.
Hindi natin kabisado, mga idol, ano.
Bago spot kasi to dito. Kaya ba? Ay, laking silver carp, idol. Tanggal na yan.
Ang dami kong sabit. Okay lang yan. Kasi maiahon mo yung huli natin.
Ayun, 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 laki. Dalag, dalag. Dalag, dalag. Dalag. Ayan, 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 malaki. Dalag, idol, dalag. Ayan, dalag. Huli, dalag. Sure ball. Ay, grabe, lalaki.
Laki, oh. Jackpot, mga idol, jackpot to.
Ayan, ayan, ayan. Aha. Aha, ayan, dami. Ang dami, ang daming dalag.
Kaya pala hindi mo maiahon, ang dami.
Ang dami pala.
Ah, nandiyan lang pala sa gilid yung ano. Ang daming dalag pala, oh.
Mas malaki yan, mga idol.
Tingnan mo, baba ka ng konti kung malalim. Hindi. Malalim ba? Baba ka na kung mababaw lang para mabilis. Tingnan mo muna.
Lalim.
Ha?
Lalim.
Mahirap kasi pag hindi mo kabisado yung lugar.
Ang laki, oh. Ang laki, oh. Oh.
Ang dami huli, oh. Ano, ano, dito, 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 lagay mo dito sa loob. Lagay mo. Sarap ng ano yan, masarap yan. Masarap yan, ano. Sinabawan, tinangladan ba?
Tula nga daw. Sabi ng kasama ko doon.
Tanglad.
Yan. Nagre-request sa akin itong ano, tutulahin.
Yung tinula nga, tanglad. Tanggal na ba?
Oh, laki, oh.
Tanggal na ba?
Tanggalin mo?
Tanggalin mo muna.
Dito natin. Ito ata to.